Oh, bakit nagmumukmok ka dyan? Ah, ba't hindi ka uminom?
Sa tama mo ha.
Nakakapanibago ka eh, nagmumukmok ka eh. Kahapon, aya na aya ng aya si kumparing J R. Tinanggihan mo. Ngayon naman,
Ayaw ko nga mag-inom.
ay hindi, hindi, hindi pwedeng ayaw mong uminom. Uminom ka.
Masakit sa ulo pag nakakainom, di ba?
Uminom ka. Hindi ako sanay nang hindi ka umiinom.
Ang lakas ng tama nito. Di nga ako, ayaw ko na nga mag-inom, di ba?
Ah, abay, nakakapanibago ka naman eh. Uminom ka.
Noon pag nag
Gusto ko lasing ka. Gusto ko uminom ka.
Noon pag nagiinom ako, uwi ako lasing, nagagalit ka. Ngayon naman, hindi na ako nagiinom, pilit mo ako pinapainom.
Noon yun. Sanay na akong lasing ka lagi. Hindi ako sanay na hindi ka umiinom.
Lakas ng tama.
Nagdaan na yung... Nagdaan yung Pasko, bagong taon, fiesta. Hindi ka umiinom, nagmumukmok ka. Ano bang problema?
Ayaw ko nga mag-inom, masakit nga sa ulo.
Hindi, hindi ako sanay na hindi ka umiinom. Uminom ka. Ito, bigyan kitang pambili.
Ang lakas. Alam mo, tinira mo, lakas ng tama mo ah.
Oh, uminom ka doon. Uminom ka. Bumili kang alak. Ayain mo si paring J R doon, oh. Bumili kang alak. Uminom ka.
Ayaw ko nga mag-inom.
Hindi, uminom ka. Bumili ka.
Ang lakas ng toyo nito.
Hindi ako sanay na hindi ka umiinom. Na hindi ka lasing. Magpakalasing ka. Doon.
Noon, pag nagiinom ako, nagpapaalam sa'yo, ayaw mo ba akong payagan, kailangan ko pang tumakas. Ngayon naman, ayaw ko mag-inom, pilit mo ako pinapainom. Ayaw ko nga mag-inom, masakit nga sa ulo.
Eh, gusto ko nga lasing ka, uminom ka. Makipag-inuman ka doon. Naninibago ako sa'yo eh. Ilang araw ka nang nagmumukmok dyan. Kaya magpakalasing ka.
Ayaw ko nga mag-inom. Wala na.
Lumabas ka doon, bumili kang alak.
Ayaw ko nga mag-inom, masakit nga sa ulo, di ba?
Uminom ka! Hindi ako sanay na hindi ka iinom, na hindi ka lasing. Magpapakalasing kayo, lasing na lasing gumagapang ang papasok dito. Sige, uminom ka. Hindi, hindi ako sanay na hindi ka i- uminom.
Ang lakas ng tama. Ayaw ko nga mag-inom, wala nga ako sa mood.
Hindi, uminom ka. Gusto ko, nakainom ka, lasing na lasing, uuwi ka dito.
Ala.
Sige, doon ka.
Ano, tinira mo, ang lakas naman. Ayaw ko nga mag-inom eh.
Gusto ko nga uminom ka, magpakalasing ka. Naninibago ako sa'yo, ilang araw ka nang nagmumukmok dito eh.
Patayin mo ito.
Eh, lasing na ako.
Oh! Kakaalis mo lang, bakit nandito ka na?
Lasing na ako.
Lasing ka na, kalalabas mo lang? Hindi mo pwede yan.
Naamoy ko lang yung alak, lasing na ako eh.
Kailangan pag umuwi ka dito, gumagapang ka. Yung lasing na lasing talaga. Doon, lumabas ka. Bumalik ka doon.
Ayaw ko mag-inom, ba't ba pinapainom mo ako?
Oh, ayaw mong uminom, akin na yan.
Noon, nagpapaalam ako, ayaw mo pa akong payagan. Ngayon naman, hindi, ayaw kong mag-inom, pilit mo akong pinapainom.
Eh, gusto ko nga lasing ka eh. Uminom ka.
Ayaw ko nga.
Ngayon pinagbibigyan ka na.
Masakit na sa ulo, di ba?
Masakit sa ulo. Lagi ka namang lasing. Tatlong araw hindi ka uminom kaya ako naninibago. Kaya gusto ko, ayoko nagmumukmok ka dito sa kwarto, dito sa sala. Talagang pino problema mo ha. Ba't ayaw mong uminom?
Ayaw kong uminom. Masakit nga sa ulo, di ba?
O sige, kung ayaw mo uminom, pumasok ka na doon. Para matapos na.
Ang lakas ng tumayo ko. Pilit mo ako pinapainom, ayaw ko nga mag-inom.
O may, pumasok ka dyan sa kwarto, dyan magmukmok ka. Hindi ko malaman sa'yo kung ano yung, an, anong mayroon dyan sa kwarto, ba't hindi ka makalabas-labas dyan?